Kanina pa po nananawagan itong si Maharlika at ang iba pa ng mga taga-suporta ng mga Duterte na nasa social media. Nananawagan po sila na lumabas kayong mga diehard, kayong mga supporters ni Digong. Pumunta daw po kayo sa Kamara, sa Batasang Pambansa, at buong tapang nyo daw na suportahan, punuin nyo daw ang kapaligiran <laughs> ng batasan. Okay? Dahil sa puntong yan daw, dapat nyong protektahan at ipaglaban si Digong. Ano pa po ang ginagawa nyo? Kung, kung titignan, anong oras na? Kanina pa po nagsimula. Kanina pa po nagsimula ang hearing, ang investigasyon. Bakit nasaan po etong mga diehard? Ano ba? Anong nangyayari sa inyo? Magsilabas kayo hanggat maaari. Oh, Diyos ko po. Yan na. Marami pong nananawagan sa social media. Ito pong mga, yun nga, mga uh, matatawag nating bayaran na taga-suporta na no, si Digong uh, na gumagawa ng mga propaganda sa social media. Ito ang nangyari sa halip na punuin ang kapaligiran ng batasan ng mga diehard, ng mga D D shits, kuno, eh wala. Lalong or nabaliktad ang sitwasyon dahil punong-puno po ngayon ang batasan, ang House of Representatives, para i-welcome si Digong. Punong-puno ng mga gustong ipakulong si Digong. Punong-puno ng pamilya ng mga biktima na gustong harapin si Digong. Punong-puno ng mga kababayan natin na ang hanap ay hustisya, na ang kagustuhan ay makamit ang hustisya ng mga biktima at paharapin or panagutin etong si Digong. Yan po ang nangyari. Yan po ang nangyayari ngayon sa House of Representatives. Baliktad. Hmm. Kasi doon sa Senado, meron daw isang grupo na nakapasok ata at uh, mukhang naging nagsilbing cheering squad noong time nga na may investigasyon din ang Senado tungkol sa E J K. So dito, mukhang wala na daw kasing budget etong mga Duterte. <laughs> Naubos na siguro yun, yung dami na naibulsa, ano ho. Ang daming ibinulsa. Gustong bawiin agad ni Sara Duterte. Siguro kasi talaga malaki ang gastos nila doon sa mga organizers ng rally sa iba't ibang panig ng mundo, di ba? Yung Maisug Rally, abay napakagastos mag-organisa ng ganyang klaseng pagtitipon. Di ba? Hahakutin mo kasi kalimitan yung mga attendees dyan. At kadalasan, wala naman palang sumasama. Kahit siguro bayad na. Yan, ito po ang pinakamasaklap na nangyayari ngayon. Nagising na ang mga kababayan natin. Marami ang lumusob dyan sa Batasang Pambansa Para kundinahin ang ginawang o ang inilungsad na war on drugs nga na si Digong at pananagut, panagutin sa batas itong dating presidente. Good luck sa mga diehard. Magsilabas kaya kayo sa social media baka sakali. Good luck.